Mula kay L T O Asec Markus Vic Lacanilao, gusto niya mapadali ang proseso sa pagkuha ng lisensya.
Hong proseso ng ah, pagkuha ho ng driver's license. Ah, may mga pinag-aaralan po kami at ah, na dapat ah, na baguhin, lalo na rin yung mga dagdag gastos na nilalagay sa kanila kasi yun talaga ho yung nagpapahirap eh.
Mhm.
Ah, kagaya nung yung ah, sa pagkuha ng student permit, yung ah, ba- ngayon po kasi magda-driving school ka dati, ah, kuha ka nung kukuha kayo ng ah, student permit, tapos saka kayo mag-exam, then driving school kayo thirty days, then uh, renew kayo ng non-pro or profession, professional.
Opo. Mhm. Mm-mm.
Ngayon, mag-a-apply ka pa lang ng student permit, eh magbabayad ka na ng driving school.
Mm-mm.
Eh tinitingnan natin kung papaano yung legal na paraan para po ma, ma mabago yung ganyang sistema o o ma-reduce kung papaano. Kasi sa totoo lang, isa pong itong aspeto na dagdag na nagpapahirap sa ating mga Pilipino. So, um, iyan po yung aming pinag-aaralan.